Sa magmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago?
Nagawan kasi namin dito ng bahay si Kuya Oliver kasi hindi talaga siya pwede. Nakasama sila Bandam, Ate Maricel, di pa ito napapacheck up. Kaya kailangan natin. Solo niya talaga yung bahay. Oh! Wow! Uy! Ganda! Oliver, oh! Ganda! Binigyan po siya ni Daddy Frankie ng higaan niya. Pero ayaw niya. Pagising namin kasi, ito yung napili ni Kuya Oliver.
Magandang umaga mga kababayan. Ngayong araw na to kasi si Oliver, lilinisan namin. Kailangan namin ng mga gamit doon. Bibili kami ng hose, extension wire, para malinis doon sa likod kasi medyo siyempre nagkakalat siya ng alam niya. Kaya samahan nyo kami. Bibili kami ni Boss JB kasama ang isang raptor na nahulog. <laughs> Pero andyan na. Boss! Let's go!
Let's go, let's go! Mga kababayan, bibili tayo ng mga kakailanganin ni Kuya Oliver. Kasama si Kuya Luis Luisa. Ano ba yung mabibili natin? Kakailanganin ni...
Hose, extension, sabon, shampoo.
Ano pa? Extension, sabon. Ano pa?
Yun lang muna kasi ano?
May nakalimutan ka. Importante yung sunrock sa alcohol.
Ay, yung Zonrox pala at saka alcohol. Yun ang kailangan para hindi
Oo, para ma-disinfect lagi yung ano, kinalalagyan niya kasi mga kababayan, ang hirap talaga ng first time namin ngayon mag-alaga ng ganyan na sitwasyon kay Kuya Oliver dahil nagkakalat po siya ng pupo niya, mga kababayan. Pupo siya sa kanyang short. Kaya kailangan namin ng pressure yung pang-spray kasi sa kubo niya talagang kalat-kalat yung tae, nahihirapan si Kuya JC maghugas at ang buong team. Kailangan talagang pshh, ganyan yung mga tawag dito, mga kalat niya.
kalat.
Kailangan talagang malinisan mabuti kasi nangangamoy. So yun mga kababayan, samahan niyo po kami, bibili tayo ng mga kakailanganin. Ako ngayon ang driver ko, JC, baka malaglag sa bangin.
Okay, thank you.
Boss,
Oh.
yung hose, 25 isang metro. Kung 20 meters, so 500 pesos. Yung wire naman,
20 meters, kaya gawin mong 25 para di na tayo magkabirya-birya.
oh, yung extension naman na 20 meters, 25 lang metro. So 1,000 pesos din.
Oh, sige.
Go.
Saka kuha ka ng anong tawag dito, yung kumpletuhin mo na yung sinasaksak sa yung ginaganyan, yung basta kumpleto para hindi siya magtatagas-tagas.
Okay. Yung bang spray din na? Oo, okay.
Pero nasa naman itong nagtrabaho.
May din sa na may diretso. Dali na rin tayo ng Zonrox kasi kakailanganin ito. Kakailanganin natin ito mga kababayan pang bugas dun sa kubo, di ba? Sa kubo pang disinfect, kailangan to. Kasi kailangan laging nalilinis yung kinalalagyan niya para mabilis siyang gumaling. Taga tayo. Yan. Zonrox na lang, no?
Apo.
Boss, kumpletuhin mo na rin yan, ha? Yung kumpletuhin mo na yung sprayer. Dikit mo na rin.
Wire, hose, okay ba?
Yun.
Ay, nandun pa yung ano? Ano ka lang? Okay na dyan lang.
Paolo.
Ano na nga natin to? Sukat na natin. Yung wire mo, pwede si. Shoot mo muna yan, oh. Yun, mga kababayan, ito na. Yung binilan naming ano, ilaw ni Kuya Oliver. Gagawan kasi namin dito ng bahay si Kuya Oliver kasi hindi talaga siya pwede. Nakasama sila Bandam, Ate Maricel. Hindi pwede nakasama siya kasi hindi pa ito napapacheck up. Kaya kailangan natin, solo niya talaga yung bahay. Kaya nag-isip ang team, kailangan may ano siya, electric pan. Kaya natin ang mataas, ayusin natin.
Eh, di, ala. Mahirap ah. Dito na lang. Ganito na lang.
I-exit, boss.
Oh, di ba? Di ba ka maabot niya eh? Ano mo naman yan? Kailangan isip.
Hindi ang makatayo.
Ha?
Hindi ang makatayo.
Malay mo, nakatayo yan. Ito. Ay, ko. Sugat, sugat ako dito ah. Ano na? May tusok eh. Dito sa bandang taas para hindi niya maabot. Mahirap na. Kailangan nating isip ang kaligtasan ni Kuya Oliver. Yan. Lagyan natin ang ilaw. Saka electric fan. Kailangan nakalabas yung electric fan na hindi siya kasama, no? O yun. Anong kasunod?
Dito, boss.
Dito na to, no? Dito yung saksakan eh.
Yan ang saksakan. Iikot ko to.
Di, bakit dyan?
Dito.
Ah. Sa taas. Ah. Gaya ng ginawa ko kanina. Ah, mali. <laughs>
Paano nga yun? Ako nakaisip doon ah.
Eh, ikaw nakaisip, bakit hindi mo alam? <laughs> Oh. Yeah. Okay. Saan ang bumbilya? Yun, natin. Para maliwanag. Yun. Saka yung kuryente niya. Saka ito mga kababayan, yung mga nabili natin. Abot kaya ito dun, Kuya GC?
Kuryente muna.
Ha?
Dito muna.
Ay, oh, kuryente muna. <laughs> Kailangan ng ano, masusing pangalaga kay Kuya Junjun. Kailangan ng ano, para gagaling na siyang tuluyan. Bata, ilang taon?
Kuya Junjun, Oliver.
Ay, Kuya Junjun. Kuya Oliver, ilang taon na yun si Kuya Oliver?
42.
40 plus na. Bata pa.
Dito yung saksakan. Hilay mo, hilay. Sige.
Stuck na ano. Punta dito si Kuya.
Ha?
Punta dito si Boss. Hindi ganyan ako.
Hirapan ako dyan. Teka lang, nakusot na. Wow. Oh, mahaba oh.
Parang may hagdan doon.
Oh, doon. Parang ang layo ah.
Kuya. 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 Tali mo muna doon. Diyan mo muna. Para nakasabi ko doon kuya. Ilalagay ko lang.
Ah, dito? Padisin mo Sam, ano, aabot.
Abot yan, boss. Bando lang. Abot na yan. Maluwang pa yan.
Abot na dyan, Pepe?
Okay, tali mo din muna.
Oo, mamaya na.
<laughs> Dito na lang.
Dapat na mataas pa.
Ah?
Pwede siya ba?
Hindi na abot pare ko eh. Hindi na aabot oh. Teka lang. <laughs> Hindi abot.
20 meters na yan, ah.
25. Dinagdagan ko na to.
25.
Oo.
Wala na lang. Wala na. Dito ka na.
Oh.
Ah, abot naman yan, ah.
Hindi?
Nasa.
Sige, pasaksak mo nga. Sige, pasis mo. Ya, paswitch! Ya, paswitch! Ya, paswitch! <laughs> Wala! Oh. Yun na, hindi yan nasaksak ng maayos. Hindi nasaksak, naswitch ng maayos ya. Yan, pansamantala mga kababayan, ito muna yung ginawa namin para kay Kuya Oliver. Bigyan siya ng maayos na ano, tulugan at bigyan ng ilaw, electric fan, kung ano-ano pang kailanganin. Kasi, so yun, ito lang muna ngayon.
Oo. Oo, nagkaroon na ng liwanag. Ayan, manok mga kababayan, sa palagay nyo, anong mas maganda? Sa dati niyang kinalalagyan o yung ngayon na kinalalagyan ni Kuya Oliver na dating walang bintana yun, no? Parang Bartolina, eh, no? Yung, alam mo ba yung sa ano, pag nagkasala ka, doon nilalagay yung ano? Hindi ko maintindihan yung ano, basta makikita nyo yan kung ano yung dating kinalalagyan ni Kuya Oliver. Kasi ngayon, Team Daddy Frankie, gagawin lahat ng makakaya para sa ikabubuti at mabilis ang paggaling ni Kuya Oliver. Kaya samahan niyo po kami mga kababayan. Yan, subaybayan sa upload ni Daddy Frankie Official sa kanyang mga page. Sa YouTube mga kababayan, nandun po yung full video sa YouTube ni Daddy Frankie Official. Yan. Ito yung gagamitin namin mga kababayan para sa panlinis sa bahay ni Kuya dahil nakita namin yung sitwasyon talagang makalat po. Pinaglalaroan niya po kasi yung kanyang dumi. Kaya dapat gawa tayo ng paraan para laging malinis at hindi siya magkasakit. Ito yung naisip ng Team Daddy Frankie para okay na? Yun. Abot kaya ito dun? Na.
Ano yung box? Sabi mo, pansamantala na naman po ito.
Oo, pansamantala. Ito po mga kababayan na ginagawa namin, pansamantala na kailangan gawa ng paraan para sa ikabubuti ni Kuya Oliver. Tingnan natin kung aabot doon sa kanyang bahay. Okay lang. Abot na abot! Oh. Oh, oh. Abot na abot yan. Oh, diba? Haba. Ilang meters to? 20, 25 din? Oh, haba din. Oh, okay. Ayos. Hindi na tayo mahihirapan ngayon, Kuya Oliver.
Meron siyang ano boss, gumapang.
Ha?
Meron siyang gumapang.
Hirap gumapang? Oo, para malinis yung kanyang kinalalagyan. Oh. Meron ng hangin. Oh, gumao. Oy, ganda! Kuya Oliver, oh. Paano ba to? Paano ba to? Shower lang to ah. Ah, ito pala. Ikutan. Oh. Oh, yun. Oh. Ya, ganda. Oh, ganda. Mm. Oh. Kalinis. Oh. Ganda.
Dito ka, Kuya Jun. Kuya Jun, ay Kuya Oliver, doon ka, Kuya Oliver. Kuya Oliver, doon ka. Kuya Oliver. Kuya Oliver, doon ka. Kuya Oliver, doon ka, Kuya Oliver. Sige na, doon. Akyat ka sa taas. Akyat ka sa taas, bilis. Sa taas ka akyat. Doon, doon. Sakit ka sa taas. Ay, hugas ka ng kamay. Yan. Oh, dito ka. Dito ka, dito ka sa gilid. Doon ka, sige na. Kalinisan ko dyan. Doon, akyat ka doon sa taas. Sige na. Dito ka sa taas, sa taas, sa taas, sa taas, akyat ka sa taas para malinis. Sa taas, yan, sa taas. Sige na. Sige na. Akyat ka sa taas, Kuya Oliver. Sa taas ka. Kuya Oliver. Akyat ka sa taas. Akyat ka sa taas, Kuya Oliver. Yan. Kailangan talaga ng... Akyat ka sa taas, ha? Kuya Oliver, doon, tulong ka doon. Tulong ka doon. Yan. Pagkuha tayo kaya ng ano, basahan mo dito. Yeah! Pahingi ng basahan! Kailangan punasan agad. PJ, isigaw mo nga kay Yaya. Pahingi ng basahan. Yung ano. Kailangan linisan kasi ito mga kababayan. Linisan to bago siya matulog. Para bukas ng umaga, ang paglilinis po, kapag nakikita ang marumi talagang dapat linisan na kaagad para ano, malayo siya sa sakit. Hindi pwedeng ano. Yan. Sunod sa kasabon. Paki-paki oh. Pasok mo na dito yung sasakyan, Kuya GC.
Akit ka kuya, ano, dito sa taas. Sige na, akit ka sa taas. Para malinis namin mabuti. Dito, akit ka lang sa taas. Sige na. Akit ka sa taas. Sige na. Ha?
Oh, wala, wala.
Diyan ka lang sa gilid, sige na. Okay lang, tamaluwang naman.
Ay, hindi.
Hmm?
Ito,
Yan. Kailangan linisin talaga to, ano? Sam, KJ. Linisin talaga bago siya matulog. Kailangan malinis ang higaan niya bago matulog. Kasi pag makinakainan niya talagang pag hindi nalinis. Ano?
Mas maganda na ngayon, kuya, kasi may ventilation na siya.
Oo. Tsaka ito yung ano. Kailangan malinis talaga siya. Dito lang naman siya lagi siya nagpipwesto eh.
Ano ba sabihin mo na sa akin?
Hindi ako sa ano.
Mga kababayan ng ano ng room si Kuya Oliver.
Umalis.
Pagising namin kasi ito yung napili ni Kuya Oliver kaya naisip namin talagang dito na talaga ilagay. Binigyan po siya ni Daddy Frankie ng higaan niya pero ayaw niya, mas gusto niya dito. Kaya dito na rin namin naisip na talagang dito na siya. Umaga po kasi nandito siya eh. Minsan naabutan namin dito, no, pagising namin ng alas 5, tinik namin. Andito siya sa labas. Nagdalang bola, naglalaro.
Basketball eh.
Oo, naging basketball player. Malinis na Kuya Oliver, no? No, Kuya Oliver. Ah. Anong masasabi mo, Kuya Oliver? Ah. Anong masasabi mo doon sa dito kaysa dati mong tirahan? Ah, Kuya Oliver. Ganda na. Ya, yung basahan.
Hindi yung ano ba, higaan niya.
Ha?
Higaan niya.
Ay, nasa higaan niya?
Oo.
Hindi, pupunasan ko to eh.
Ha?
Pupunasan ko. Ay, saan sabon? Pupunasan ko para mali, ano, hindi basa. Ganyan. Ano? Pupunasan ko dito. Kailangan natin ng ano, pamunas.
Hindi talaga siya pwedeng ano, yung hindi malinisan bago matulog. Kailangan talagang masusing ano, paglilinis lagi, lagi po siyang chine-check at lagi pong bigyan ng pagkain kasi yun lagi ang hinihiling niya. Pagkain. Gutom ka na, Kuya Oliver? Ha? Kuya Oliver, gutom ka na? Anong gusto mo, Kuya Oliver? Pagkain? Oo. Ha? Saan yung ano? Pakanta-kanta ka kanina. Bakit ngayon hindi ka na nakanta? Kuya Oliver? Kuya Oliver? Kuya Oliver? Ha? Busog ka pa? Busog pa raw siya dahil ano eh. Kakain lang nito mga kababayan kasi. Kani-kanina lang. Pero, o yun mga kababayan, pansamantala po na ano, lininis sa hapon na ito para maayos yung kanyang hihigaan. Dalhin na rin dito yung electric pan. Kailangan nasa labas yung electric pan, no? Hindi naman niya siguro ano yun. Yan mga kababayan, yung sa dito kahit mag-isa siya is safe talaga siya dito kaysa doon. Mas gusto niya talaga dito, palagi komportable talaga po siya. Sabagay kahit ano, safe naman kasi close lahat. Tapos lagi naming pinupuntahan. Dito kami nagtatambay paggabi, sama yung team, kami kwentuhan habang nandito. Sama namin po siya. Kaya laging ano, pagtulog na rin, nakapagpahinga na rin, pasok na rin kami, siya na rin. Kaya so yun mga kababayan, ito na po yung update. Abangan nyo bukas, yan, maliligo tayo Kuya John, ay Kuya Oliver no. Sabay-sabay tayo maligo bukas, ah. Oh, kasi kaliligo niya rin kaninang tanghali, mga kababayan. Kaya ngayon, okay na. Linis. Sana yung inirola niya. Yan, mga kababayan, God bless po sa lahat. Yan, ito po yung update namin kay Kuya Oliver. Yan, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo sa aking kuya, sa ating Daddy Frankie Official. Yan, lubos na nagpapasalamat ang buong team sa walang sawa ninyong suporta. Lambing ng buong team, please like and share para mas marami pang matulungan ng Team Daddy Frankie. Yan, mga kabayan, bye-bye and God bless. Ito yung lalagay dito bago ka tumungtong, di ba pag, oh, yun.
Tama. Doon. Ayun.
Huwag yan. <laughs>
Ayun oh.
Saan?
Sa gilid.
Oh, yun. Bigyan mo dito ng isa. Saka yung ano. Ito muna yung ano. Kailangan talagang trapuhin to eh. Yan. Eh, bakit isa lang? Pinili mo. Yan. Kailangan, ano, ito po yung ano, nalagyan ng sabon, Sunrocks. Uy, di ba? Kuya Oliver? Mm. Pero ilagay kaya natin yung ano, tulda. No? Dito. Lagyan natin. Palagay nyo. Ulan eh. Pero pag lumakas, lagyan natin ng harang, no?
Kakailanganin natin to, Kuya Oliver, ng ano, yung kakailanganin natin ng maraming Zonrox. Maraming kailangang powder, kung ano-ano pa. Kasi kailangan muna natin ano.
Boss, umuulan, nababasa dyan.
Oh, hindi na nga eh.
Ah, may bubong pala.
Oh. Kuya Oliver, happy? Yun. Okay na si Kuya Oliver. Kasi ako yung kawawa, kailangan ko ng kuryente, wifi.
Nagbago sayang lang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Maaberya yung negosyo ko pag pinabayaan ko yung kuryente na yan.
Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago?
Pero kung magdadagdag pa ako ng problema, mahirap.
Sayang lang pagmamahal na inalay ko sa'yo.
Alam nyo naman ang panahon ngayon na. Lalo na pag ano, mga ganyan-ganyan.
Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sayang lang pagmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sayang lang pagmamahal, biglang nagbago.
Mahirap din kasi walang kuryente.
Sayang lang pagmamahal.